Hello, hello guys. Ito ang aking dinner. Dinner. <laughs> Dinner. Orange. Yan, tatlong orange. In-slice ko. Tama na tong dinner ng pobreng O F W. Ayan. Mara na parami. Katas lang naman kasi ang kukunin. Mm, ba? Kain kayo dyan. Dinner ko, isang platong ano, orange na in-slice. Dinner pa lang dito, ten fifty-eight sa Kuwait. Ganito lang yung slice, oh, para ngangat-ngatin na lang. Ha? Met-, medyo maasim. Ako nagbuhay naman sa binili ni inay. Ah, ganun gising mo tayo, siis ka kagad. Mm. Ganito lang. Mm. Medyo ma matamis-tamis, tapos yung iba may konting asim.
Mm. Masarap siya kasi malambot. Kasi may orange na ano eh. Yung parang matigas siya. Ito siya, napakalambot. Mm. Pwede mo nga siyang ganituhin lang. Mm. Dito kasi bihirang kumain ng kanin sa gabi. Pag hindi ako nakakain ng tanghalian ng kanin yun, kakain ako sa gabi. Hindi nakakain ako ng kanin, kaya ito lang. Ito lang yung aking pang-dinner. Prutas na muna, prutas. Hmm? <laughs> Bakit ba ako na ganun? <laughs> Medyo may buto kasi. Bakit ka natigil? Tapos ka na ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ayan, habang kumakain tayo, nagpi-play-play tayo ng ating excuse. Excuse. Asa na ba itong kakain? Malamig na pagkain niya. Ang pagkain mo, malamig pa sa bangkay. Medyo maasim na tong isa. Excuse me. Excuse, excuse. Nabusog na ako sa katas lang nito. Sana all nakahilamos na.
Hindi, yun ang kunin mo. Ako nang lilipat. Doon sa may drum.
Bakit?
Mag-iingay na naman yung lamesa pag yan ang kinuha mo.
Hindi eh.
Hindi, yun na. Kasi sa'yo na itong inuupuan ko. Ako nang lilipat.
Nahihirapan ako din eh.
Ha?
Alin ba?
Yung inupuan ko nasa likod.
Aring, aring imported.
Mm. Mm. Kakahiya naman sa'yo. Ako nang lilipat.
Talagang inubos lahat?
Ay, natural. <laughs> Dinner ko yan eh. <laughs> Meron ka na oh, dalawang <laughs> dalawang plato sa'yo eh. Di mo naman sinabing gusto mo, di tinirhan sana kita.
Ay, malay ko ba mauubos mo lahat ito?
<laughs> Eh, wala akong ano eh, konti lang kinain kong kanin kanina sa lunch. Di, nagutom ako. Katas nga lang, nabusog na ako, dumigay na ako. Hindi ka na dito, kumain ka na. Wala na eh, naubos ko na oh. Tatlong malalaking orange to eh oh. Sold ng aking dinner. Ayan guys, oh, wala na. <laughs> Inubos ko raw, sabi ng kasama ko. Hindi naman sabing gusto niya.
Hindi siya pa nga doon.
<laughs> Hindi ka na dito, kakainin ko pa tong pagkain mo eh. <laughs>
Kain na lang.
Hindi, ayoko ng kanin. Gusto ko nga yung ano, yung kanin na, yung bigas na binili ko.
Social ka naman kasi.
Hindi naman sa social, talagang yung bigas ang gusto ko na yun. Masarap kasi yun. Hindi siya matigas. Bumili lang ng ibang bigas, social na. Grabe naman. <laughs> Hindi ba pwedeng gusto lang?
Di pa nga na ako naka-send sa imo. Tinangkas mo na.
<laughs> Ah, ay, ano siya? Iba-ibang lahi niya ay. Pinalipad ko na yung bumalik ulit. <laughs> Kaya ayun nga, nag-bablog-vlog ng pang-upload. Kumain ako ng ano, orange, tatlong orange lang dinner ko.
Ugod ng loko mo niya.
Ha?
Ugod ho ng loko niya. Nang kekik.
<laughs> Ibang lahi yun eh. <laughs> Kinik ko na. <laughs> Kasi, eh, di naman siya naghahagis, yung ibang lahi.
Jesus Maria Joseph, naghanap, naghanap ng hagis.
Eh, natural. <laughs>
Puta.
Kumain ka na dito. Ngayon pang pagkain mo dito. Kainin ko pa to. Tagal-tagal.
Sino?
Hindi na muna kumain. Sige pa ang paganda dyan. Maganda ka na.
Ingay na ingay naman.
Oo, dalian mo na nga.
Sana si Ate
Teka ba? Ay, saan ba pupunta? Wala kang pupuntahan.
Tabuno na pala.
Tiga lang.
Ano ba ginagawa mo dyan sa loob? Di ba pagkain? Pagkain niya. Iniwanan na. <laughs> Inubusan ko na siya ng orange. Hindi naman nagsabing gusto niya. Di. Mm, ayan. <laughs> Katabi ko dalawa. Oh. Naka-play sa Y T tsaka kay Popo.